Hello po. Sa video na ito, pag-uusapan po natin ang tungkol sa tubig ng lindol. Ano po ba ang bertud ng tubig ng lindol? Bago pa man po ang lahat, huwag makakalimot magdasal sa mahal na Diyos kasi siya lamang po ang tanging nakakapagbigay sa atin ng ating kailangan kung ano man po yon. Um, magandang umaga po, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi mga kaantingero, antingera ko dyan. Um, huwag na po tayong pa, ano, uh, paligoy-ligoy pa. Tara na po tayo, pero kuha muna po ako ng coffee, ano, sandali lang po. Coffee po tayo. So, anyway po, ang tubig po ng lindol, ito po yung tubig ng lindol. I-explain ko po sa inyo kung bakit, ano? So, dito ko po inilagay yung tubig ng lindol kasi nung nagbabiyahe po ako sa, nung pumunta po ako sa Eureka sa U S po, ano, and this is, ano, uh, twenty twenty-two po. Um, nag-overnight po ako doon. Tapos, nung gabi po, naglindol. Mm. Eh, matagal ko na po naghihintay na magkaroon ako ng, ano, ng lindol. Ano po, yun nga lang po, sa pagkakamali ko, hindi ako nagkuha ng bato. Kasi kung nagkuha ako ng bato or lupa, mm, maganda sana yon. Pero okay na po, pasalamat din po ako kasi nakakuha ako ng tubig. Ano po? So, uh, ito po yung iinumin ko sana noon, ano? Uh, kaya lang, nung, ano, nung naglindol, hindi ko na ininom. Kasi, nung paglindol po noon, although hindi malakas, ano? Pero naramdaman ko po talaga, tapos yung ano, yung building nag-shake din po ng ano, pero yung tubig nagganon po. So, ang ano po natin ngayon, ano po ba ang binino or bertod ng lindol? So, ito po ay, ano, ang bertud po ng lindol, tubig ng lindol, ito ay pinaniniwalaang posible na pwede po sa pagsabong. Ngayon po, hindi ko po sinasabi na gawin ninyo ito or gamitin ninyo tapos pag natalo kayo, ako ang sisisihin. Ano po? No, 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 no. Ito lang po ay paniniwala lang. At nung panahon na po yon, nung uh, ano, ay may, may uh, ano po na ginagamit daw po talaga yon. So, nung panahon po yun, ano, kasi uh, mara- marami po akong kakilala noon na sumasabong at uh, yun naman po ang sabi nila. So, to make the story short po, meron akong uh, tubig ng lindol. One time ko lang pong na ano yon at uh, kahit ano, eh, sinave ko po talaga yung tubig na yun. Ano, hindi ko talaga ininom. So, Ang sabi daw po, ang sabi po ano, hindi ko naman po ito na ano, na testing ano, ito lang po ay sabi ng mga sabungero na gumagamit ng tubig ng lindol. Yun po daw ay pinapunas sa ano, sa manok. Kapag gin, ano yung yung hinihimas-himas bago mag ano, magsabong ano po. So, ang kasi po kaya ano, ginagamit daw po yun dahil yung kalaban, ano po, yung kalaban ng manok, ang pagtingin daw ng kalaban ng manok doon sa manok na hinaplusan nung tubig ng lindol, nag-aano daw po, nagaganon-ganon. So, nali, nali, nahihilo daw po yung ano, mali-mali yung pagtingin ng isang manok. Yun naman po ang sabi. So, kung totoo man po yun o hindi, wala po akong experience noon. Yun lamang po ay kwento ng mga ano po, ng mga kakilala ko na nagsasabong. So, hindi ko po sinasabi na gawin ninyo o wag po kayong maniniwala kaagad na an, pag sinabi na ito, tubig ito ng lindol, kasi mas maganda po na kayo talaga mismo, yung tubig talaga na yun, kayo talaga mismo ang nakapagkuha ng tubig ng lindol na yun. Ano po, para sigurado. Kasi, syempre po, hindi natin alam, sabihin na itong ano, ah, ah, ito tubig lang lindol, tapos pala yon, ah, nakalimutan niya na ibang bote pala yon. Ano po? So, ganun lang yun, hindi naman sinasadya na ibigay sa yung, ano, yung uh, mali. So, ano lang po yun, yung just in case na nagkamali. Ano po? So, kaya mas maganda po kung talagang kayo mismo ang mag uh, makakuha ng tubig ng lindol. Ano po? So, importante po yun. So, ang ano po naman, wala naman ako magagamitan ng ano kasi ang gusto ko lang po na meron akong ano collection. So, matagal din po akong uh, naghanap or nakaano ng tubig na lindol. Noon time lang po yun, nung twenty twenty-two, doon po sa Eureka ano. So anyway po, um, ito ma- maikling ano lamang po ito, maikling um, video kasi ano lang, um, naalala ko lang po kasi it, gusto ko pong i-share sa inyo. So anyway po, uh, God bless po. Maraming uh, salamat po sa inyo. Uh, salamat po sa mga bagong followers ko. Kala, salamat po sa mga ano comments ninyo, na-inspired po ako. Tapos uh, na-inspired po ako na mag-share sa ng ano ng at least ng kung ano man ang ano na nalalaman ko or mga informasyon lamang. Ano po? So, uh, bato-bato sa langit, ang tamaan huwag magalit. Tayo po ay, uh, lahat tayo ay mga um, anting-anting collectors. Ano po? So, uh, ganyan lamang po ang buhay. Lahat tayo nagkokolekta. So, ingat po kayo lahat. And God bless us all. Sana maraming swerteng dumating sa inyo at sa atin. Bye!